Hindi binabalewala ng gobyerno ang pangamba ng mga rice trader at retailers na malulugi umano sila resulta ng Executive Order thirty-nine na nagpapataw ng price ceiling sa presyo ng bigas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, hindi manhid ang gobyerno dahil pakikinggan sila para makahanap ng solusyon sa pangamba sa epekto ng E O thirty-nine. Sabi ni Romualdez, handa siya makipagdialogo muli sa grupo ng mga rice retailer na nagrereklamong malaki ang malulugi sa kanila dahil sa mahigit fifty pesos per kilo ang kuha nila sa traders. Una rito, sinabi ni Romualdez kaisa ang Kamara sa kampanya ng gobyerno laban sa mga mapagsamantalang negosyante at patuloy na magbabantay para maiwasan ang pagsasamantala sa presyo. Itutuloy din anya ng Kamara ang pagbabantay para mapatawan ng parusa ang mga sangkot sa hoarding at profiteering, hindi lamang dito sa Luzon kundi maging sa Visayas at Mindanao. Hinamon din ng House Speaker ang D T I, D A at Bureau of Customs na lalo pang palakasin ng monitoring para matiyak na hindi nalalabag ang layunin ng E O thirty-nine. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.